Ang paggawa ng palihim na kasalanan, ito ay dahilan na hindi pagtugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa panalangin natin. At bukod doon, mga kapatid, ang paggawa ng palihim na kasalanan o pagsuway kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nakakapinsala sa ibang tao. Bakit? Ang katotohanan, yung mga taong makasalanan, hindi lang naman ang kanilang sarili ang kanilang napipinsala. Hindi lang ang kanilang sarili ang kanilang naaapektuhan, kundi lahat ng mga taong mananampalataya ay nadadamay nila. Pero kung nakakapinsala ang isang tao na gumagawa ng palihim na kasalanan, ay mas lalong nakakapinsala ang isang tao na lantaran ang kanyang paggawa ng kasalanan. Kaya hindi nakakapagtaka sa panahon natin ngayon na nagpapadala si Allah Subhanahu wa Ta'ala ng sakuna sa iba't ibang panig ng mundo. Bakit? Dahil lamang sa mga tao na humigit ang kanilang kasalanan, hindi lang palihim ang kanilang pagkakasala, ang kanilang paggawa ng masama, kundi lantaran na ang kanilang pagsuway kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya hindi nakakapagtaka kung ano man yung mga sakuna, trahedya na pinapadala sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil din sa kagagawa ng mga tao. Dahil sa kasalanan natin, mga kapatid.